Si Lee Kuan Yew, ang tagapagtatag ng Singapore, ay nagbigay ng isang babala sa Pilipinas na hindi pinansin noon. Sa kanyang mga pahayag, nakita niyang may mga kahinaan ang bansa na magdudulot ng panganib sa hinaharap. Ngayon, unti-unti nang nangyayari ang mga prediksyon na iyon. Ano ang kanyang mga sinabi at bakit tila ito nagiging realidad ngayon? Pero bago tayo magsimula, baka pwede niyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga pinakamahalagang pahayag ni Lee Kuan Yew ay ang pagtukoy sa soft, forgiving culture ng Pilipinas. Ayon sa kanya, ang mga Pilipino ay may magagandang katangian ngunit may kalakip na kahinaan. Madalas nilang pinapatawad ang mga mali at hindi na ipapatupad ang tamang pananagutan sa mga opisyal na may mga kasalanan. Binanggit niya na ang kakulangan sa pagpapatupad ng batas at ang pagiging maluwag sa mga tiwaling opisyal ay nagpapatibay lamang sa mga maling sistema sa bansa. Sa madaling salita, ang mga pagkakamali ng mga may kapangyarihan ay madaling napapatawad, kaya't ang mga tao sa gobyerno ay hindi natatakot sa parusa. Ang kultura ng pagpapatawad sa Pilipinas ay nagiging hadlang sa tunay na pagbabago. Kapag ang isang tao ay patuloy na nagkakamali ngunit hindi naparurusahan, nawawala ang bigat ng batas at nagkakaroon ng kultura ng kawalang pananagutan. Marami sa mga nahaharap sa kaso ay hindi lamang nananatiling malaya, kundi nakakabalik pa sa kapangyarihan. Ilan sa mga kilalang pangalan ay sina Imelda Marcos, na nahatulang guilty sa kasong graft ngunit nananatiling malaya, at si Joseph Estrada, na na-convict sa plunder ngunit kalaunan ay napatawad at muling nakapwesto bilang alkalde ng Maynila. Si Gloria Macapagal Arroyo rin ay naharap sa mga kasong katiwalian ngunit napawalang sala at muling nagsilbi sa gobyerno. Ang ganitong mga halimbawa ay nagpapakita kung paanong ang sistemang pampulitika ng bansa ay tila nagbibigay ng second chance sa mga dating opisyal kahit pa hindi sila tuluyang napanagot sa batas. Sa kabilang banda, si Lee Kuan Yew bilang leader ng Singapore ay namuno sa isang matagumpay na pagbabago ng kanilang bansa. Mula sa pagiging isang maliit na isla na walang likas na yaman at may mga suliranin tulad ng kahirapan, kaguluhang etniko at kawalan ng maayos na sistema, ginawa niya ang mga hakbang upang maiahon ang Singapore. Sa ilalim ng kanyang pamumuno mula nineteen fifty-nine hanggang nineteen ninety, bilang Prime Minister, naging isa ang Singapore sa pinakamayamang bansa sa buong mundo na may matatag na ekonomiya at mataas na antas ng pamumuhay. Isa sa mga pangunahing reformang ipinatupad ni Lee ay ang pagtatag ng meritocracy, isang sistema kung saan ang oportunidad ay nakabase sa kakayahan, sipag at integridad ng isang tao, hindi sa koneksyon o yaman.
Ipinatupad niya ang zero tolerance sa korupsyon. Hindi alintana kung gaano kataas ang posisyon ng isang opisyal, kapag may kasalanan, kailangang managot. Noong nineteen eighty-six, isang miyembro ng gabinete ang nasangkot sa isyu ng katiwalian, nagbitiw sa posisyon, at kalaunan ay nagpakamatay. Isang patunay kung gaano kaseryoso ang pamahalaan sa pagpapatupad ng batas. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagpatuloy ang Singapore sa pagpapalakas ng ekonomiya, hindi sa pamamagitan ng likas na yaman, kundi sa pamamagitan ng disiplina, tamang pamamahala, at agresibong pagpapatupad ng mga patakaran laban sa katiwalian. Pinatunayan ni Lee na kahit isang bansang walang natural na yaman ay maaaring magtagumpay kung may tamang sistema ng pamamahala, disiplina at pananagutan. Sa ngayon, ang Singapore ay isa sa mga may pinakamataas na G D P per capita at isa sa mga pinaka-competitive na ekonomiya sa buong mundo. Ang education ay isa sa mga pinakamahalagang aspeto na binigyang diin ni Lee Kuan Yew sa kanyang pagpapalakas ng Singapore. Sa kabila ng mga kakulangan sa likas na yaman, ang bansa ay nagtagumpay sa pamamagitan ng pagtuon sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon at sa pagtiyak na ang mga kabataan ay magkakaroon ng mga kasanayan na kinakailangan upang magtagumpay sa global na merkado. Ang pag-unlad ng mga unibersidad at mga programang pang-education ay nagbigay daan sa pagpapalawak ng mga oportunidad para sa mga mamamayan ng Singapore. Sa Pilipinas, ang edukasyon ay isang napakahalagang sektor na kailangang tugunan ng gobyerno upang makamit ang pangmatagalang pagbabago. Maraming mga kabataan sa Pilipinas ang nawawala sa mga pagkakataon na maaaring magbigay sa kanila ng mas magandang buhay. Ang kakulangan sa access sa dekalidad na edukasyon at ang patuloy na pagtaas ng mga tuition fees ay nagiging malaking hadlang sa paglago at pag-unlad ng kabataan sa bansa. Kung nais ng Pilipinas na magsimula ng isang tunay na reforma sa mga institusyon, ang sektor ng edukasyon ay dapat ituring na isang pangunahing bahagi ng planong ito. Isang hindi maikakailang problema na patuloy na humahadlang sa progreso ng Pilipinas ay ang mga political dynasties. Sa mga nakaraang dekada, naging dominante ang ilang mga pamilya sa larangan ng politika, kung saan ang mga miyembro ng iisang pamilya ay paulit-ulit na nakapwesto sa mga mataas na posisyon ng gobyerno. Ang ganitong klaseng sistema ay nagiging sanhi ng hindi pagkakapantay-pantay at hindi pag-abot sa mga tunay na reforma na kinakailangan upang mapabuti ang kalagayan ng bansa. Ang political dynasties ay nagpapahina sa demokrasyang sistema ng Pilipinas at ang ganitong puwersa ay nagsisilbing balakid sa pagpapalakas ng mga institusyon at pagpapalaganap ng accountability.
Isa itong epekto ng kakulangan sa tamang pamamahala at hindi pagsunod sa mga prinsipyo ng meritocracy. Kung nais ng Pilipinas na mapabuti ang kanyang kalagayan, kailangan ng isang malalim na pagsusuri at pagbabago sa sistemang pampulitika nito, kung saan ang mga lider ay magmumula sa mga individual na may kakayahan at integridad. Sa kabila ng mga isyu ng politikal na kaguluhan at ekonomiya, ang Pilipinas ay nahaharap din sa mga hamon ng pagbabago ng klima at ang mga epekto ng mga natural na kalamidad. Ayon kay Lee Kuan Yew, ang isang bansa ay hindi makararating sa tunay na pag-unlad kung hindi nito kayang protektahan ang kalikasan at harapin ang mga isyu ng pagbabago ng klima. Ang pagpaplano para sa mas sustainable na mga hakbang at ang pagtutok sa mga long-term na solusyon sa mga problemang ito ay mahalaga upang matiyak ang patuloy na pag-unlad ng bansa. Kailangan ng Pilipinas ng mga konkretong aksyon upang maprotektahan ang kalikasan at pagtibayin ang mga hakbang na magpapalakas sa mga community-based na solusyon sa mga isyu ng pagbabago ng klima. Sa tulong ng mga lokal na pamahalaan, sektor ng pribadong negosyo at mga mamamayan, maaaring mapabilis ang mga hakbang na magdudulot ng isang mas ligtas at mas sustainable na Pilipinas sa hinaharap. Noong dekada nineteen sixties, ang Pilipinas ay isa sa mga pinakamaunlad na bansa sa Asya. Ang ekonomiya nito ay lumalago sa pamamagitan ng pagsuporta sa industrialisasyon, modernisasyon ng agrikultura at pagbubukas ng bansa sa pandaigdigang kalakalan. Ang Maynila ay tinaguriang Pearl of the Orient at naging sentro ng edukasyon, kalakalan at kultura sa rehiyon. Umusbong ang isang matatag na middle class at maraming kabataan ang nagkaroon ng access sa mas mataas na edukasyon na naging daan sa pagtaas ng antas ng kabuhayan ng maraming Pilipino. Sa panahong ito, may mga reforma ring isinulong upang mapaunlad ang imprastruktura at sistema ng transportasyon. Itinayo ang mga bagong paaralan, ospital at kalsada bilang bahagi ng nation building. Ang mga patakarang ito ay nagbigay ng pag-asa na ang Pilipinas ay magiging leader sa Timog Silangang Asya. Maraming bansa sa rehiyon ang humahanga sa tagumpay ng Pilipinas noon at ito ay itinuturing na modelo ng kaunlaran sa Asya bago pa man sumiklab ang mga krisis sa politika at ekonomiya sa mga sumunod na dekada. Subalit sa kabila ng mga positibong simula, ang Pilipinas ay pumasok sa isang madilim na yugto ng kasaysayan, habang ang Singapore, South Korea at iba pang mga bansa sa rehiyon ay patuloy na nagsusulong ng mga reforma, ang Pilipinas ay nahulog sa isang cycle ng katiwalian, politikal na kaguluhan at mga maling prioridad.
Isa sa mga naging simula ng mga problemang ito ang deklarasyon ng martial law noong nineteen seventy-two na nagbigay daan sa matinding kontrol ng pamahalaan at mga paglabag sa mga karapatang pantao. Ang tanong pa rin na naiwan sa atin ngayon ay, makakamtan pa ba ng Pilipinas ang pagbabago? O magpapatuloy ba ito sa ganitong cycle ng stagnation at hindi pagtutok sa mga mahahalagang issue? Ang sagot ay nasa mga Pilipino. Kung magtatagumpay ang bansa, ito ay dahil sa bawat isa sa atin, sa pagiging handang magsakripisyo, sa paggawa ng matapang na desisyon at sa pag-asa na magtatagumpay tayo sa kabila ng mga hamon. Sa kabila ng mga pagsubok at mga babalang binitiwan noon ni Lee Kuan Yew, nananatiling may pag-asa ang Pilipinas. Ang kanyang mga babala ay hindi lamang simpleng prediksyon ng hindi magandang kinabukasan, kundi isang wake-up call para sa ating lahat. Sa kabila ng mga problema gaya ng katiwalian, mabagal na sistema ng hustisya at kahinaan sa pamahalaan, may natitira pa ring pagkakataon upang maituwid ang landas at isulong ang tunay na pagbabago. Kung ang Singapore, na may limitadong likas na yaman at mas maliit na populasyon, ay kayang magtagumpay, walang dahilan kung bakit hindi rin ito posible para sa Pilipinas. Ang mga reformang ipinatupad ni Lee Kuan Yew, mahigpit na pamamahala, disiplina at pagpapalakas ng mga institusyon ay maaaring maging huwaran para sa bansa. Sa pamamagitan ng matitino at mahuhusay na lider, masinop na pamumuno at pagbabalik ng pananagutan sa serbisyo publiko, maaaring maisakatuparan ng Pilipinas ang kanyang potensyal. Hindi pa huli ang lahat. Ang susi sa tagumpay ay nasa ating pagkakaisa bilang mamamayan, ang pagtutulungan ng bawat isa upang maituwid ang mga maling sistema at maisulong ang kabutihang panlahat. Sa huli, ang hinaharap ng Pilipinas ay hindi nakasalalay sa mga lider lamang, kundi sa sama-samang pagkilos ng bawat Pilipino tungo sa isang makatarungan, maunlad at matatag na bayan. Kaalam, nanghihinayang ka ba sa mayamang Pilipinas na sana ay mayroon ngayon? Nangyari nga ba ang mga babala ni Lee Kuan Yew? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.